Ito po yung nahulog na sasakyan dito sa may ano, sa may Pinak, sa may baha po dito, diyan baha pa po diyan, di ba nakakadaan yung mga mga motorista. So tapos meron pang nahulog dito kahapon ng hapon, nahulog yung four wheels dito. So meron, buti na lang meron pong ano dito, merong pokling na naka-standby dito. So siya yung mag-aahon ngayon. Lalim pa pala dyan, ano? Tatali. Yung mga sakay daw po nito, uh, okay naman po. Uh, okay naman sila, ligtas na. So yung sasakyan lang, uh, medyo nababad ng halos kahapon ng hapon. Oh, tapos ngayon maga. Halos ano na, twelve hours na. Ah, ano ba yun? twenty-four, ah, magbe twenty-four oras na. Malalim pala dito.
Ang poste, kailangan doon manggaling. Posting ano ba yun nandyan? Ay, yung nakatayo. Ay, yung ba poste?
Ah, may, ah, may poste sa ilalim.
May poste raw.
May poste.
Sa linya.
Oo, na, na, natumba. Meron palang poste dito. Ya, ya ano muna, ya ahon.
Poste. Wala na dyan. Ano nakagawa lang? Eh dito, meron pa. Ano ka pag ano?
Eh, nakaharang ano, di pwedeng hilahin. Ma, gagayon.
Kailangan pa rin ako pwesto. Para pag ano siya. Doon ka pwesto. Oo, poste. Doon ka bumalik. Yung, hanapin mo yung hook sa bumper. May, may hook yan eh.
Itatali po yan yung sahok. Kaya lang medyo malalim pala dyan. Lulubog ka dyan, lulubog ka. Ay, hindi naman. Yan, yan na yan. Ah, dito malalim sa gawi dito, ano. Ano. Isisirin yung ano, yung hook para maitali po. At tapos iangat nung ano, ng pokling bako. Ang tagal niya sa ilalim ah. Sanay ano.
Meron yung may hook.
Oh, may hook. Yan, pwede niyang itali. Kinapapa lang.
Ano na gagawin sa ano, right? Oo, papasok ko. Mabilis na galing. Sa kapatid niya.
Uh, buti na lang merong magaling sumisid dito. Pagka hindi ka naman sanay dito, di mo maano yan. At tagal din yan. Ilang minuto din sa ilalim. Yun oh.
Inuulit ko po yung mga sakay na driver at mga sakay nito. Okay naman po sila. Wala, hindi naman sila na pina-check up pero wala. Okay naman naman. Na, nauntog lang ng konti yung ulo nila. Eh, so dire-diretso sila dito. Yan yung daan. Ito yung daan na papuntang uh, Candaba.
Wa. Kaya kaya na ngayon, oh.
Eh, bayan ng Candaba. Actually, Candaba to.
Yan.
Bukas mo yung puwit sa puwit. Kanya ne. Kanya na yata, oh. Gawin mo muna, Rod. Gawin mo rin bagya.
Oh, dahil may ano dito, may poste.
Kaya pag ano.
May na, na may poste pa lang natumba dito.
Kasi may poste rin eh.
Gagayod.
Gawin mo muna doon.
Ah, may poste.
Opo, may poste po. May poste diyan sa ano, sa baba.
Oh. Mabuti hindi nakatayo na yun.
Yan, tama, sige.
At yun na rin nga eh.
Sino?
Mga kasabayan ko.
Yan, ulat mo. Sige pa, ulat mo pa. Yan, gawin mo gano'n.
Kaya pumutik sa atin yan.
Wala mo rin si Gina.
Kaya pumutik sa atin yan. Matibay po ba yung tali na yan?
Oo, ano daw ah. Yung belt.
Iba yan.
Belt ano? Oo, matibay nga yan. Awa, ali, awa kini.
Ah, sige, sige. Kita sumawid.
Tapos si doon doon na yan sa kabila, tapos hilahin na lang yan ng ano, ng vacuum papunta doon. Hindi kasi pwede dito, mataas, tas bato pa to eh.
Ikaw, pati
Oh, hindi pwedeng iahon dito.
Masisira.
Sisira yung ano, gagayod.
Basta magbagtad dyan. Kaya pa palang tinutula niya sa bagya niya ka.
Buksan mo na yan, kamera.
Really? Eh. Dala na na, pagtutula niya yung bagya. Basta magbagtad na.
Pag naahon na mga kabukid, ito na po yung sasakyan ng ano. Diretso na sa ano yan, Aljon, no? Sa talyer.
Diretso.
Uh, diretso na sa talyer. Ah, uh, ito po ang may-ari nito mga kabukid. Hindi po iba sa akin. Pinsan ko po ang may-ari nito eh. So yung mga tao niya okay naman po. Uh, hindi naman po ganong uh, gaanong nasaktan. Okay na po sila.
Oh. Di kaya ka po ng bayad. Yung ay, kung ng kay pintura. Oh, tapos patahanan na mo ko. Oh, para hindi sa ano ko eh, pabigyan na po talaga pag makita ko na bubal kaagad.
Yun, naahon na.